At sa magandang morning na naman sa atin, no, mga katoto. Medyo maulan yung ating morning, no. Welcome back po sa ating munting channel, no. So sa araw na to, ay ibabahagi ko lang sa inyo yung ibang tips and ideas, yung pagbe-blend ng kulay na babagay din sa mga ginagawa niya, no, sa mga designing sa ating house, no. So dito yung woodworking natin dito, ano, yung mga rustic wood design natin, tsaka yung ating mga poste, no. On-follow natin yan. So itong isang side nito ay sinample lang natin sa inyo, no. So naipakita ko naman sa inyo ano, kung paano yung blending ng kulay nito, no. Pinagsama-sama lang yung sienna, green, brown, black, yan ang magiging resulta niya. So kahapon niya, ang inano natin ay itong taas. Yung tabi ng ceiling natin yan, no. Bago nga pala tayo magsimula, shoutout muna natin dyan yung mga followers natin dyan, yung mga chikiting, yung nagagandahan natin mga estudyanteng grade 1 avocado dyan. Sila Angela dyan. Angela, shoutout sa inyo dyan. At sa mama at papa mo, sa mga family niyo dyan. At syempre, si Haylin, yung ating munting secretary na napakagandang sumulat. Paki-shoutout daw, sabi niya, shoutout din na natin si Mimi niya at saka si Didi. <laughs> Shoutout, Mimi, Didi, Haylin, so ito na. Start na po tayo, mga katoto. Ito yung woodworking natin, yung stoneworks natin, no. Ayan siya yung hinulma natin na mga semento, inukit natin, no. So ito yung in-apply natin pintura. So kung bakit nagkaroon ng marble effect siya ng ano, ng black and white lang siya. So ang gamit lang natin pintura dito is black and white lang. So mga katoto, makakalikha na tayo ng ganitong creation, no? So ang kulang na lang dito is yung lining ng black, no? Tsaka yung illusion ng white. Araw na ito nga mga katoto, na itutuloy lang natin to. Meron pa tayong tatlong kaputol na gagawin sa araw na to. So samahan niyo po ako sa paggawa nito. Magkano nga ba yung naging costing natin dito sa malapit sa ating ceiling, yung top creation natin dito, no? Ubos lang tayo ng 1 liter lang ng ating white, no, mga katoto. So yung kahapon na nagamit na natin yung kalahati nito. So mag-iiwan lang tayo ng konti para sa lining, no?
So, ang price nitong gamit natin pintura is 200. So, tsaka yung kung meron man kayo available na acrycolor na black, konti lang naman kailangan doon. So, ubos lang kayo ng 5 kutsara lang ng ano, nung black paint natin na acrycolor natin, no? So, ito yung acrycolor natin. Tiga, yung isang klase nito is 95 lang, no? So, ubos ka lang ng worth 300 lang. So, ito na, no? Mula dito sa ating half liter ng white, kukuha lang tayo ng 2.5 na lang ito, no? Ayan, 2.5 lang ng tablespoon, no? Sa inyo na i-mix yung white tsaka yung black yan. Magiging gray color na siya. Napakasimple lang mga katoto, meron ka ng gray color. So ito yung magiging base color na siya at the same time, diretso na siya. So advantage lang ng DIY natin, no, yung inukit-ukit natin ng mga bato, no. Anytime pwede nyo palitan ng kulay yan kung sawa na kayo sa ganyang kulay. Palit lang kayo, mix lang kayo ng mga pintura. Worth 300 lang. Papalit na kayo. Unless kung itatiles natin siya, lifetime niya yung design na yon. Unless kung papalitan mo siya, kung babaguhin mo yung design nyo, babakbakan mo siya, papalitan mo siya ng ibang tiles. So ito, nakahulma lang siya, tapos ang palit pintura ka na lang, bago bagong itsura na naman. So ito, no, meron lang tayong gray color. Yung sprinkle effect naman niya mga katoto is black and white lang din siya, no. Lalabnawan siya, dadagdagan siya ng tubig, tapos pipiksik niyo siya galing yung gamit lang yung brush. So, papakita ko na sa inyo paano natin ginawa. Sprinkle effect naman tayo ng mga katoto, gamit lang natin itong ating brush, no? <laughs> Ay, yung kutsara, pansangga natin, sprinkle lang natin siya.
Ayan, no, na-sprinkle na natin yung una. Yung ating black. Ayan na. Susunod na natin yung white. Sprinkle lang din natin siya para din sa black. Gaya din ng black, no? Para yung effect ng ano natin, ganun siya. Stone effect. So ayan, no, nakompleto na natin yung sprinkle ng black and white, no, mga katoto. Ayan na yung kinalabasan niya. Ang next step naman dito mga katoto, yung paglalagay natin ng lining, no, para lumitaw yung mga groove natin na to. Ayan siya. Black, tapos mag-illusion lang tayo ng white para lumitaw yung groove. So ganun lang siya kasimple mga katoto, simpleng gawin, less budget. So yung 1 liter natin dito na ubos, ayun, may natira pang ganun sa tabo niya, no? Naka-menos. So pagka ito na lining na natin plus illusion, pwede natin siyang pahiran ng emulsion para yung sparkling effect niya. Lalabas na siya, kikintab na siya pag tinamaan siya ng liwanag. So yung mga sprinkle na yan, magbi-blink siya. So napakasimple lang mga katoto. Simpleng simple, madaling gawin. Less budget lang. So mag ano muna tayo ng lining.
Ayan, nailagay na natin ng ating group, yung black, na. Naka-group na siya ng black. So, ang next step na naman dito mga katoto, yung illusion niya ng white, no? Lagyan natin siya illusion na white. Ganun nga lang siyang kasimpleng gawin mga katoto, no? Murang presyo lang, makakapag-design ka na ng bahay mo, no? Sana po meron kayong natututunan sa ating mga munting ibinabahagi about it sa ating pagpipintura, no? Sana po makatulong ito sa pag-ano nyo ng idea kung bagay ba ito sa house nyo or makakatulong ba. At sana po at patuloy kayong sumubaybay at sumuporta sa ating munting channel. Salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa ating munting channel at sa mga napapadaan naman po sa ating munting channel. Paki-like at subscribe lang po ang ating munting channel. Pakipindot na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating i-upload na video, no? Marami pong salamat sa inyong lahat. Paalam na po tayo, hanggang sa muli po.